Tukoy na umano ng pamahalaan ang mga sindikato ng produktong pang-agrikultura. Sa isang panayam, sinabi ni Executive Secretary Lucas Bersamin na na-validate na ang intelligence report sa mga smuggler at hoarders kung saan ilan sa mga ito ay napangalanan na sa mga nakaraang administrasyon. Tiniyak ni Bersamin na makakasuhan ang mga ito sa lalong madaling panahon. Binanggit rin nito ang utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa Department of Justice para bumuo ng task force laban sa smuggling. Patuloy anyang nangangalap ng ebidensya ang task force at wala pang naisusumiting report sa Office of the President. Hindi naman nagbigay ng timeline ng Executive Secretary sa paghahain ng kaso sa mga smuggler at hoarders dahil dedepende anya ito sa tibay ng makakalap na ebidensya. Una rito, idineklara ni Pangulong Marcos sa katatapos ng State of the Nation Address na bilang na ang araw ng mga smuggler at hoarders. Para sa M B C Network News, ito si Leth Narciso. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.